Grabe yung ano nila.
Oo, talagang hindi hindi ka mag makakapag-drive nun. <laughs> Wala kang lisensya, eh, sinurrender ko yung lisensya ko, eh.
Ah, sinurrender mo?
Mm, tsaka nung nagpunta ako diyan nakamotor ako, sabi ko, "Ma'am, nakamotor po ako." Na nagpunta dito. Paano ako uuwi, wala akong lisensya? Binigyan ako ng ano, authorization, one day.
Pati.
Oh, one day license, naka-xerox.
<laughs>
Putik na 'yan. Andun yung pirma nung team leader.
Hayop na yun.
Mm, kaya sabi ko, isang yung minotor kong tatlong oras ginawa kong lima, sinulit ko na.
Oo. <laughs>
Oo, sa sobrang bagal sabi ko nga, ito na yung muna yung last na pagmomotor ko ng ano, ngayong buwan. Tatlong buwan akong hindi magmomotor kako, eh. Sinulit ko yung pauwi. Mula ano, mula Tarlac yun.
Grabe.
Balikan lang yun, lumagari lang ako. Hindi sa hindi pa sana ako uuwi nun, eh.
<laughs>
Sabi ko, "Sir, ah, ma um, sir kailangan niyo pong makauwi na 'yan kasi one day lang 'yang yung license niyo na nakalagay po diyan," sabi ko.
<laughs>
Ayun, uwi talaga. Ayun na, oh, no U-turn pero walang nanghuhuli. Nasa tapat ka pa mismo ng L T O. <laughs> Ah, wait. Punta tayo ng Sen, uh, Intelligence Investigation Division. Ayan. Balik tayo ulit dun. Saan na ba yung building na yun? Nakalimutan ko na. <laughs> Alright. Kamote. Bayad ka ngayon, boss. Dito. Daming impound, oh. Yeah. Bayad ka, boss. Ah, sige na, sir. Walang. So, may babayaran tayong three thousand five hundred ten. Oo. Guys, malilift na yung ano, license natin. Oo, kailangan natin magbayad. Bayad, boss. Ayan, pupunta ako ngayon. Babayaran ko yung ating violation. So, tara. Balikan ko kayo mamaya. Oh, Windows seventeen, hanapin natin. nine. sixteen naman to.
Ma'am, saan po yung window seventeen dito? Ah, sa kabila. Thank you. Doon pala. Hanapin natin yung window seventeen. eighteen. eighteen. Window eighteen. Ayun, seventeen. So, ito tayo. Yes, ito po. Excuse me po. Wala pong tao. May tao pa. Babayad tayo, boss.
Sir, magbabayad kayo?
Sir, pinapunta po ako dito.
Ah, sir, pakihintay lang, sandali lang po ha. Upo muna po kayo.
Okay po.
Oh, sir. Opo muna sir, nag-C R lang po yung
Okay, sige po. Antay lang tayo, guys. So, magbabayad tayo ng three five. <laughs> Sakit. three five ten pala. Aray ko. So, malilip naman na yung license natin eh. Antay lang tayo. Sige po. O ano, antayin natin yung i-print nila. Bayad pa nga. Waiting tayo ng ano, piniprint na. O bayad. So kayo guys, wag na kayo magiging kamote ha. Huwag kayong gagaya sa akin. <laughs> Ay, ang laking abala. O magiging mabait na kayo. Huwag na huwag kayong gagaya sa ginawa kong kamote. <laughs> Ayan, abala. Tapos bayad pa. Wala kang lisensya ng ninety days, di ba? Abala yun. Sakit nun. <laughs> Iyak ka talaga. Tapos, hindi ka pa makapag-drive. Kasi wala kang lisensya. Yun, papadala sa'yo. Tapos gagawa ka pa ng explanation letter mo. Oh. Ay, sakit na bala talaga. Sakit sa ulo. Kaya, wag na wag kayo magiging kamote sa daan. Yan. Kasi malaking abala ang aabutin nyo. <laughs> Ay, nako naman talaga. Ha? Tayo natin yung ano, piniprint pa eh. Ayan na. Piniprint na ni ma'am. So, Sabi nila, pagkatapos ko daw bayaran yan, balik ako doon at malilift na ang aking lisensya. Ay, sa wakas, tagal natin hintay. ninety days. Yan na.
Ano?
Yes po, ma'am.
Sige, punta ka na po uli doon sa Letas Building.
Sige po. Thank you po, ma'am. Ayun, so, ito na. Babalik na ako sa Letas. Okay. Let's go. Ayan, guys. Bayad na ang three five. So, makakapag drive na ulit tayo, guys. Hindi na ako magiging kamote. Promise po yan. Kukunin na natin ating lisensya. Woo! Tumakas ninety days. Let's go. Okay. Ito na, guys. Ah, nakuha ko na lisensya ko. Ah, <laughs> ang ina. Mga mote ka ulit. Gagi. Pass na doon. Hindi, pass na tayo doon.